Hello! Eid Mubarak, Pullman family.
Hi!
<laughs> Hi! Very nice. Very nice lunch. Oh, thank you so much for a very, very good lunch. Okay. Ang saya ng mga staff. Pinagdiriwang po ngayon sa Pullman Hotel Sharjah ang Eid Mubarak. Cutting, cake cutting. Ayan. Masaya ang mga staff. Ang lahat ay nagdiriwang sa okasyon ngayong araw na ito. Okay. Ayan na. At masayang kumain. Ayan na lang, oh. Nagustuhan nila ang mga pagkain. So, ayan, oh. Ang sambosa. Nasarapan din sila sa ano yun? Hindi yun moton. Parang lamb. Ayan. Meron pang, ano yun? Macaroni. Ay, dalawang chicken curry. At hindi mawawala syempre ang dal. <laughs> Ang pambansang gulay. Yan ang aking mga ka-department. Thank you for watching. Bye-bye. Mubarak. Eid Mubarak.